Ayan guys, magandang araw. So may repair tayo ngayon na isang amplifier na Konzert AB502. So nagpo-focus ang ating cellphone. So ayan, AB502 na Konzert. So ma-focus. So ayun. So ang sabi ng may-ari dito nung dinala sa atin, ano daw, naninira ng speaker. So gumagana daw siya, kaya lang nagsusunog siya ng speaker. Marami siyang sinisirang speaker. So siguro mga speaker niya nangasira dahil dito. Yun ang sabi niya, nagsusunog daw ng speaker o nagsisira ng speaker. So ngayon, ang gagawin natin dyan, testingin natin. Saksak nang wala munang speaker. Check natin yung likod, baka meron siyang DC out. So mahirap salpakan to ng speaker pagka ganito, nang hindi pa ano, baka pati pan-testing nating speaker eh masunog. So ayan, sasaksak muna natin siya. So sinaksak natin siya sa series bulb. Saksak natin yung series bulb. Power natin. So mandar. Ayaw pumitik na relay. Ayun, pumipitik. Ah! Testing natin uli. Yun. Ay! Masisira nga speaker dito. Pag sindi siya, pag power, halimbawa pinower natin siya dito, sisindi, kaya lang, pag sindi, sabay yung pitik ng relay. So, sukatan natin siya ng DC sa speaker kung may DC out ba. So, lalagyan muna natin ng tester yung terminal ng speaker. So, dito yan. So, yan. Mag-aabang tayo dito sa, yan, dito. Kung meron ba siyang DC out. So, lalagyan muna natin ng tester. So, ayan guys, ha, nakasaksak tayo. Tapos, yung test probe natin na negative, nakasaksak sa negative yan. So, ayun, sa negative. Dito, sa baba. Ngayon, yung positive ang tutusukan natin. Pero, nakaabang na yung tester natin. So, ayun, oh. Dito tayo sa ibabaw. Yan. So, ngayon, ipa-power natin yan. At aabang tayo dun sa positive. So, power ko muna. So, ayun. Tapos, abang tayo dito.
So, ayun, meron siyang 36. Oh, mataas. 37. Mataas nga. 37. Naka A plus B tayo. So, ibig sabihin gumagana yung channel A saka B. So, yung isa wala. So, ayan. Oh, nakatutok tayo sa dulo. So, wala siya. Zero siya. Dito tayo sa kabila. Ayun, yung pangalawa. Meron siya 37. Dito tayo sa isa. So, wala. Ah, yung isang channel lang meron. Yung isang channel meron 37 volts. 37 volts DC. So, ibig sabihin may supply siyang may DC out siya yung isang channel. Ah, masusunog nga yung speaker mo pagka ganito. So, talagang hindi obra. Yun ang problema nito. May DC out yung isang channel. So, tapos sumasabay yung ano. Kaya siguro sumasabay yung pitik ng relay dahil merong problema yung isang channel niya. So, ayan guys, babaklasin natin, titignan natin kung ano ang problema. So, yun guys, nabaklas na natin yung takip at makikita dito sa may mismong board niya. Ayan, tutukan natin. Ayan, puro siya kalawang oh. Ayan, lalo na itong mga transistor. Ayan. May mga kalawang na. Hanggang doon niya sa loob. Sa ilalim. Ayan oh. Puro kalawang. So, maraming papalitan na pyesa. So, lahat kasi ng mga may kalawang, tatanggalin na natin. So, ngayon, ang gawin natin dito, kausapin muna natin yung may-ari. So, kung papayag siya na ano, magkasundo kami sa presyo. Kasi maraming palitin na pyesa. So, hindi matitino talaga to kasi magkakaroon talaga ng DC out kasi nabubulok na yung mga paanong mga ano, transistor. Saka sa mga resistor, marami na. So, ayun guys, kausapin muna natin yung may-ari. So, ayun guys, nagkausap na kami ng may-ari at pumayag naman siya. Yun lang, kung sakaling masyo-short daw, iwan muna niya rito yung amplifier. So, madali lang naman tayong kausap. Palitan natin lahat ng mga ano, babaklasin natin lahat ng mga sira. So, para matignan natin kung magkano yung magiging gastos niya. Pero sa ganito kasi, pag kinalawang, hindi pwede yung repair. Kailangan bunot. Tatanggalin lahat, tapos palit ng panibago. Yan. So, palit talaga lahat to, mga transistor na kinalawang. Basta't may kalawang, kahit na isang palang ang kinalawang, papalitan na yon. Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng pagpupwedihin pa ganon. Saka sa resistor niya. So, ayan, babaklasin muna natin. Tapos, tignan natin yung mga palitin na.
So yun guys, nabaklas na natin siya. Ito na yung board. At ayan, ni-repair na. Oh. So may resistor na sa ilalim. Nakapakat. So ito, bugbog na rin yung hinang. So tatanggalin natin yung mga sirang ano, yung mga kinalawang. Tapos itong capacitor niya, titignan natin. Ayan. Parang may problema na din. So check natin to. Tanggalin muna natin lahat ng mga pyesa. So yun guys, napalitan na natin yung mga kinalawang, transistor, saka resistor, tapos mga jumper. So ito siya. Ayan, transistor, 16 piraso yata to, 16 pieces. Tapos yung resistor, so nagloloko yung ating camera, nagsusum. So ayan yung relay, pinalitan na rin natin. So doon sa jumper, copper na yung pinalit ko. So mga tanso, ayan, mapokus. So nagluloko ang ating camera, mapokus. So tanso, tapos yung sa relay, pinalitan ko na kasi sira na yung relay niya. O yan ang pinalit natin. Halos parehas lang naman sila. Binutas eh oh. Hindi ko alam kung ano. Binutas siguro nung gumawa to. Bakit binutas? Siguro hindi nagko-contact. Baka hindi nagko-contact. O akala siguro niya hindi nagko-contact. So ang ginawa, binutas saka tinusok-tusok o baka nilinis yung loob. Tapos ito ganun din. Butas sila oh. Kabilaan. So di ko alam kung sino gumawa. <laughs> But pwede naman palitan, di pinalitan na lang sana. O baka walang pamalit kaya ganun ang ginawa. So yan testingin na lang natin siya isalpak para malaman natin kung mag-okay ba siya. Ngayon pagka yung may yung relay niya magkakaproblema, walang delay, so papalit tayo ng capacitor. So check muna natin yung DC out niya kung meron pa. Lalagay lang natin siya dun sa kaha. So yun guys, ang gagawin natin dyan ay kabit na natin siya sa kaha. Testing muna tayo ba para sigurado. Kukuha natin siya ng DC offset niya kung may DC out pa ba siya sa speaker. So saksak muna natin bago natin kabitan ng speaker para sigurado tayo. So ayan, sinaksak ko siya. Power. So ayun, nag-power na siya. Antayin na natin yung relay.
Ayun, pumitik na yung relay niya. So delay na siyang masyado ha. So dito tayo sa ano, sa likod. Kulay red. So wala na siyang DC out. 0 point, negative ko na siya. 0, ayun oh, normal na. So lahat, ayun oh, lahat ng ano natin, pare-parehas. So 0 na. So ibig sabihin wala na siyang DC out at nagnormal na din yung relay niya oh. Pagpitik niya mga ilang seconds bago siya pumitik. So mas maganda yung ganito, medyo delay siya. Kasi kapag mabilis, eh parang wala ring kwenta kasi kakalabog sa speaker yan. So ngayon, nasalpakan natin siya ng speaker. Wala naman na siyang DC out. Kabitan natin ng speaker. So ayan guys, nakakabit na yung speaker natin. Ito, dalawang wire. So testing tayo, power. So loudness. Ayan, pumitik na yung relay. So play tayo ng music. So bakit parang walang sounds? Ay, nakapindot yung equalizer. So dapat di nakapindot yan. So wala pa din. Bakit ganon? Ay, wala pa tayong input. Naku, lingaw.
Tanga talaga.
So hindi pa nakabit yung jack. Kaya pala ay tumunog. So ayan. Testing tayo. Yun. Tumunog na. Narinig ko na. Ayan oh. Oh, malakas ang bass niya. So wala lang siyang kalansing kasi yung tweeter natin ng speaker ay sira. Ayan oh. So sira yung tweeter natin. Ayun, yun. Tumunog. Ayan oh. So okay na, okay na. At maayos na, normal na ang ano niya. So yun guys, naayos natin sa ang naging problema niya, ito mga transistor na to na pinalitan natin kaya siya nagkaroon ng DC out. So tapos doon sa relay, yan din, nagpalit din tayo ng mga resistor at transistor sa ay mga nabubulok na jumper. So yun guys, hanggang dito lang yung video natin, okay naman na siya.
Ayan oh. Maayos na. So, sana nakatulong sa inyo yung video na to at maraming maraming salamat sa panonood. So, hindi ko na ipapakita sa inyo yung paglagay ng takip saka yung pagtotornilyo. So, hanggang dito lang yung video natin.